Weather check naman tayo. Maghapon magdamag ang ulan kahapon. Alamin natin ang latest weather update mula sa ating resident meteorologist na si Tito Alvin na laging may panahon para sa iyo. Tito Alvin, matindi pa rin ba ang epekto ng habagat sa atin ngayong araw?
Good morning, Kuya Benji, at good morning mga kapatid. Ulat panahon na tayo ngayong umaga ng Martes. Naku, Kuya Benji, marami pa rin tayong pag-ulan na idudulot ito pong habagat o southwest monsoon dahil pinapalakas yan ang binabantayan nating mga low pressure system dito sa silangang bahagi ng ating bansa. Maliban dyan, ito pong ating mga low pressure system ay kasama doon sa ating tinatawag na monsoon trap o yung monsoon trap nating setup. Ito pong mas malayo na low pressure area ay huling namata ng PAGASA sa layong around 1,140 kilometers east ng Central Luzon at ito namang mas malapit ay nasa around 370 kilometers east ng Calayan, Cagayan. Ayon sa PAGASA, meron tayong medium o katamtamang tsansa na ito pong dalawang sama ng panahon na ito ay maging isang ganap na bagyo. Pero ang nakikita natin sa ngayon, ito pong mas malayo ay posibleng lumakas at aakyat po yan dito sa itaas na bahagi ng ating bansa. Magiging trough niya yung mas mahinang low pressure area or extension niya. If ever magkakaroon tayo ng isang malaking sirkulasyon na tatawagin nating Bagyong Dante. If ever yan po ay naging bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Dahil dyan, habang nandito po yan sa itaas na bahagi ng ating bansa, magpapatuloy po yung humila o humatak ng ating habagat. At dahil nga dyan, ito pong ating habagat ay magpapatuloy din sa mga susunod na araw. Sa kasalukuyan, nagdadala pa rin po ito ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa katunayan, ayon sa pinakahuling weather advisory ng PAGASA, meron pa rin tayong mga posibleng intense or heavy to intense rains dito po sa Metro Manila. Kasama po dyan ang Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas at Rizal. Mga katamtaman hanggang sa kung minsan malakas na pag-ulan naman ang ating aasahan dito po sa area ng Pangasinan, Tarlac, Laguna, Quezon, Occidental, Mindoro. Again, tuloy-tuloy na po yung ating pag-ulan itong nakaraang araw pa. So imminent po or meron na po tayong mga posibleng flash floods at mga landslides at malawakang pagbaha dulot sa epekto nito pong ating habagat o southwest monsoon. Dito po sa Mindanao, umaabot din yung ating habagat or southwest monsoon pero hindi po ganun kalakasan ang epekto nito. Pero again, mag-ingat pa rin po tayo if ever meron tayong mga thunderstorms. Particularly sa hilagang bahagi ng Mindanao, kasama po dyan ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at ilang bahagi ng Caraga Region. Maulap din ang panahon natin dahil sa habagat sa malaking bahagi ng Visayas. Pero yung concentration ng ating malalakas na pag-ulan, mostly nandito sa Western Visayas, kasama po dyan ang areas ng Antique, Guimaras, maging dito sa Negros Islands. Maulan din po dyan po sa may areas ng Palawan. Dito nga sa Luzon, yung mga hindi ko nabanggit na area, kagaya po ng natitirang bahagi ng Calabarzon, Bicol Region, natitirang bahagi ng Mimaropa, maging dito sa natitirang bahagi ng Central Luzon, kasama na po dyan ang malaking bahagi ng Northern Luzon, maulap po Halos ang buong Luzon at posible po yung ating mga scattered at kalat-kalat na pag-ulan. Minsan mahina yan or katamtaman at may mga pagkakataon din malalakas na pag-ulan ang ating natatanggap. Kaya mag-ingat po tayo ha, sa mga lalabas ng bahay, ugaliin po magdala ng payong o anumang pananggalang sa ulan. If ever, hindi naman po ganun kaimportante yung ating gagawin, ay magstay na lamang po tayo sa bahay para makaiwas po tayo sa disgrasya at makaiwas sa perwisyo ng baha. At kung papansin nyo nga dito sa Metro Manila, magpapatuloy po ang malalakas na pag-ulan na dulot ng habagat. Intermittent yan, minsan mahina or lumalakas at madalas meron tayong mga posibleng thunderstorms kagaya ng naranasan natin kagabi. If ever meron tayong mga thunderstorms, malalakas na buhos na pag-ulan yan na may kasamang pagkulog at pagkidlat. Kaya doble ingat po tayo. Ang ating araw po ay sumikat kanina or umakyat kanina ng 5:37 a.m. at muling lulubog mamaya 6:28 ng gabi. At yan muna ang latest sa ating lagay ng panahon ngayong Tuesday morning. Ako po ang inyong weather Tito Alvin na laging may panahon para sa iyo. Mga kapatid, Tito Alvin Pura po na laging may panahon para sa iyo, umaraw man o umulan, dapat laging handa. Kaya para maging updated sa pinaka-latest weather updates, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.